Ayan, grabe, kadena sa gate. Ayan, where is the place at? Ayan, sabi ni Romel. Ayan, dito to sa may Masangkay. Ayan, District two, Manila po. Ayan, Romel. Ayan, ingat yan, idol, sabi ni uh, Alvin's Adventure. Ayan, it's like watching two monkeys fuck a football, <laughs> sabi ni Binel. Ayan, matagal ng kaso yan. Ayan, hindi sa kanilang lupa. Ang may-ari na ibininta na. Ayan, sabi ni Joyce Tiglao. And who's your uh, much into reading the comments? Aren't you? You just like to take video. Ayan, di ko naintindihan English mo ano, Romel. Pasensya na. Ayan, the Daily Spark. Ayan, kasalanan ni Inday. Sayad, lusta yan. Kaya madumi squatters dyan. Ngayon, hirap na. Eh, ba't mo ibibintang kay ano? Uh, Inday, ano? Uh, the Daily Spark. Ayan, pati yan, kasalanan. Kasalanan pa rin nila. Ayan, Tondo Manila, Romel, sabi ni Mala Maldita. Ayan, Amit T V forty-five U K. Ayan, shout out din sa'yo. Ayan, Lauren Reyes, mga squatter ba sila o nagbabayad ng upa? Ayan, uh, kung hindi sa kanila yung lupa, ano, uh, Miss uh, Lauren Reyes, uh, squatter sila. Pero di natin alam kung ano yung uh, totoong ano yan. May sabi private may-ari. So kung, kung private ang may-ari, squatter sila at uh, kinukuha na sa kanila yan. Kasi mahirap naman na i-demolish sila kung walang uh, utos ng ano yan, korte. Kasi bawal po ata yan. Pero di natin alam kung ano po ang uh, talagang sitwasyon dyan. Sabi ni Ruby Pastoral, hirap pasukin yan, boss. Ayan, kung may dala silang acetylene, yung mga kadena yung nilagay nila dyan, ah, kayang baklasin yan. Pero sana naman na hindi hantong sa ano.
Ayan, uh, two hundred twenty-eight viewers po. Maraming maraming salamat.
Oo, nga wala yari ni mama nun. Binibili dati ni mama yun eh. Wala ko sila. Hindi dati ni mama yun. Oo, kaya dito. Ano, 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 ano,